Wala na dako.
Meron na yun.
Ano, oh, may design galing.
Ayun na yun.
Gamay gani, ara dako gani oh.
Hindi na siya gamay. Ari, oh. Ano na siya guro asta?
Budlay ko.
thirty-nine, thirty-eight, thirty-nine.
Ito ano to eh, thirty-eight.
Hindi pwede na niya. Ari na lang.
Pwede? Ano size?
Pwede. Pwede pa madasok.
Bebe? thirty-eight, thirty-nine?
Ito thirty-eight.
Oo.
Okay na ito, Day? thirty-eight.
Wala na gamay, how?
Wait.
thirty-eight, thirty-nine man siya gapon, te.
Ah, okay.
Ha?
thirty-eight, thirty-nine man siya gapon.
thirty-eight, thirty-nine?
Nakita ko.
Malaki?
Oo.
Wait lang. Ganitong color. Wala na yata ang color ganito eh.
Ito na lang. Dua ko.
Hmm?
Dua ko.
Parehas color gapon?
Sige lang eh.
Wala na ibang color.
Ari gali oh, may black gali oh.
Ito muna black.
thirty-nine forty.
على سكراب مختار الدكتور سعيد ما فيش زيه. مميز.
Ando ka mo tong style tiyo, do ka nami.
Alin?
Ang ara ba lang mo ari? Ang iya lang amo mo do ka nami.
Try ko nga to.
Ang ara ba lang?
ولا عمل.
Ari oh.
Eh, ara ba ya?
لا والله أنا كان في دماغي بس شايف الكحلي، شايف بص.
Eh, ari gali oh. Kuha ko ni pala oh.
Ito tayo.
Dahil naman color.
Hmm.
Ano na collection mo?
Hindi. Isa lang. Kasi sabi mo malaki to.
Ay, may sombrero pala dito nang oh. Saka ko di blas babaw.
Ara, thirty-six na?
Yan guys, nandito kami sa Kamsa Kamsa.
Uy, nasan tsinelas?
Kamsa maninang? Ne?
Hmm. Ayun na, yung may pantulog doon tayo.
Then?
Dito. Shorts nga lang.
Ah, wala yung dire, padya, ano? Ari, ano na yun? Di na pantulog, wow.
Ito, pantulog mo.
Kamsa kamsa na. Ha?
Mm.
Medium.
Medium yan?
Hmm. Nagsuot-suot ka ba niya ng pekpek short?
Oo. Tigae ko din ah. Medium lang.
Ayan, medium yan.
Wala na ibang, hindi.
Gusto mo ganito? Ganda yung shorts niya. Kaya lang, puro X L.
Dito na lang.
No din, no? Puro X L na siya, no?
Hmm.
Oh, double X L.
Duwahon ko na lang ni.
Hmm, double X L.
Ano na ipabox mo na?
<laughs> Hindi, para pala yung susunod, wala na.
Ay, may ano ko na medyas.
Oo, tipon-tipon mo naman mo na daan.
Oo, tipon-tipunon ko lang.
Para.